Daniel, ano na balak mo? Ano, tutunga lang ba tayo dito? Naubos na oras natin. Di lang para sa'yo, para rin kay Tata Doming.
Teka, Bogs, bakit pa si Daniel ang pinagdidiskitahan mo? Eh, ikaw nga itong dahilan kung bakit hanggang ngayon, wala pa ring malay si Tata Doming. Kung hindi mo pinatay yung taong daga!
Ikaw sumusobra ka na, ah.
Daniel! Bogs!
Ano ba problema mo?
Bogs, ano ba tama na yan? Daniel!
Ano nangyayari sa'yo?
Bogs, ano ba? Tumigil na nga kayo!
Ikaw pa ba yan?
Bogs, ano ba? Tama na! Tumigil na nga kayo! Daniel, tama na!
Sorry, Bogs. Bogs.
Bogs?
Bogs.
Eh, teka, teka lang. Ano yun?
Yan ang marka ng kampo ni Armana.
Maayos pa rin yung kalagayan ni Tata Doming pero wala pa rin pagbabago.
Hindi si Tata Doming ang problema natin. Anong gagawin natin kay Bogs?
Teka, anong ibig mong sabihin?
Tinaraydor niya tayo, Atoy. Sapat na yung malaman ni Armana kung paano tayo lulusubin. Pero hindi niya na pwedeng malaman kung paano makukuha yung kapangyarihan ni Daniel.
Kayo yung traidor! Tama lang sumama ako kay Armana! Wala siya sa sarili niya. Alam niyo yung Reyna na manloloko si Armana. Kailangan natin tulungan si Bogs. Nakikiusap ako sa inyo. Kapatid ko siya.
Hindi sapat ng takbo tayo ng takbo. Annabel, bantayan mo si Tata Doming. Atoy, bantayan mo ang kapatid mo.
Sama ako.
Ano, Daniel? Ibibigay mo na ba sa akin ang agimat mo?
Ba't ko naman gagawin yun? Hindi mo makukuha ang kapangyarihan ko, Armana! At hindi ko hahayaang maisakatuparan ang kasamaan mo!
Talagang sinusubukan mo ba? Hmm.
Honey!
Daniel, nasa akin na sila ngayong lahat. Ano? Ang agimat mo o ang buhay ng mga minamahal mo?